Pag-uusapan natin yung laging nauuntog sa bata. Ano yung posibleng maging epekto, ano yung first aid, at kailan ba dadalhin sa emergency room o kaya kahit sa clinic. So bago yan, kung bago ka pa lang dayo sa aking channel, ako po si Dr. Pedia Mom, isang pediatrician at nanay na katulad po ninyo. Gumagawa ako ng mga videos patungkol sa parenting tips, pedia tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel. Yung ganitong untog,
Huy! Paano kaya bababa to? Ay! Ay!
or ganito, yung una pong gagawin niyo dyan ay kumuha po kayo agad ng yelo. Yes, yelo po. Yelo ang makakatulong dyan para hindi lumaki or magkaroon ng bukol katulad niyan. So bakit? Kapag po nagkaroon ng trauma or yung head trauma or untog niya, magkakaroon kasi ng microbleeding or yung bleeding dun sa capillaries dito sa bandang may scalp natin. Magkakaroon po ng pagdudugo yan at kapag hindi nyo binigyan ng malamig or cold compress, talagang magbubukol siya at lalaki ng lalaki. So, yelo po ang makakapagpigil dun sa patuloy na pagdurugo, dun sa maliliit na blood vessel ni baby. Huwag po kayo magpapanik agad at itatakbo agad sa emergency room kasi ganun din naman. Tatanungin din po kayo ng doktor kung nagyelo po ba kayo kagad or nag-cold compress. Malalaman namin yan eh. Kapag may malaki talaga yung bukol, baka hindi kayo agad nagyelo. Kapag naman konti lang, baka nagyelo kayo tapos may konting bukol na lang. Plus, ang gagawin lang naman is i-assess si baby tapos magpapa-x-ray. If no other symptoms like meron siyang sugat, meron siyang parang biyak, tapos hindi naman siya nagsuka or nawala ng malay, hindi siya nagko-complain ng headache or yung masakit yung leeg, tapos okay naman yung paglakad niya, wala po tayong gagawin o mag-observe lang po tayo ng 24 to 48 hours, pero kadalasan 24 hours yung period ng ating observation. Ngayon, kung anxious mom pa rin po kayo at talagang hindi po kayo mapakali, pwede po kayong pumunta ng emergency room. Provided na meron na kayong first aid na ginawa. Kasi mahalaga po yung oras or yung first aid na gagawin po ninyo kapag nauntog talaga si baby. I myself, kapag nauuntog yung mga malilikot kong anak, talagang meron na silang nakareding yelo. Tapos dahil nasanay na yung panganay kong baby na si Gib, tuwing nauuntog siya or tuwing merong nangyayari, <laughs> kuwari madadapa siya o kaya natamaan yung kanyang ulo somewhere dahil sa sobrang likot niya, Kukuha na siya ng yelo sa ref, tapos siya yung mag-cold compress mag-isa niya. So, wala naman siyang natatamong hematoma or bukol or bruises kasi alam na niya sa sarili niya yung first aid, which is yung yelo. Baka itanong po ninyo, kailan ba magpapa-CT scan? Yun po kasi yung concern ng ibang mommies, baka magkaroon daw ng bleeding. Ang indication for CT scan kapag merong symptoms. Yung mga sinabi ko na loss of consciousness, vomiting, headache, or dizziness, yun po yung mga symptoms to watch out for na kailangan ng CT scan. So, no need kapag wala namang ganong symptoms. Ngayon, if you insist talaga, we can do or we can request for CT scan, pero mas maganda na 6 hours post-injury. Kasi doon pa lang tayo magkakaroon talaga ng findings na kung meron bang blood clot na nangyari or may bleeding ba na nangyari. Kahit wala pong symptoms yan, tapos kung meron talagang bleeding, usually 6 hours post-injury makikita sa CT scan. So, we can do request, tapos magpa-schedule po kayo ng CT scan. But kung walang symptoms, kahit wala, actually kahit walang CT scan. Ngayon naman, magpunta po tayo sa mga epekto ng laging nauuntog. Oh. Laging po nauuntog, hindi yung once lang ha. Tapos yung malakas dapat yung impact. So let's start number 1, pamamaga at pagkapasa. So ito ang epekto agad kapag laging nauuntog. Yan yung pinaka-acute kapag hindi siya nayeyelo agad. Tulad ng sinabi ko, mamamaga talaga yan. So bukol. Like for example, nagkaroon siya ng bukol ngayon, hindi nyo na yelo, so mamamaga yan. So anong gagawin nyo kinabukasan para humupa? Warm compress naman nun. So laging tatandaan na cold compress muna right after the injury or right after the trauma, and then kinabukasan, mag-warm compress po kayo para lumiit na yung kanyang pamamaga or yung bukol. Number 2, yung epekto ng laging untog is pagkakaroon po lagi ng sugat or yung pasa sa ulo. So, di ba, kawawa naman si baby pag lagi siyang merong blue dyan or yung bruises, tapos may sugat siya, and then kawawa yung mga baby, di ba, kapag nagkaroon ng laceration, tapos meron siyang tahe. So, <laughs> ingat-ingat na lang sa mga baby, lalo na sa mga malilikot, lalo na yung mga baby 1 year old, sumasampa na yan kung saan-saan, marunong na silang sumampa. So, kailangan wag niyo silang iiwan unattended. <laughs> Minsan kailangan nila ng anti-tetanus, pain reliever, tsaka antibiotics para hindi po mag-infect. Number 3, ito yung worry ng mga mommies, pagkaalog ng utak or yung brain concussion. Ito po yung mga tanong ng ibang nanay kung masama ba na laging naaalog yung utak ni baby. So familiar po ba kayo sa baby shaken syndrome? So yung mga ibang mommies alam na to. Yung kapag yung mga ibang nanggigigil o kaya yung mga ibang yung nasa child abuse, talagang Inaalog nila si baby, hindi nila alam na yung utak pala ay naaalog din. So, posible po yun, ha? Hindi lang sa pag-alog sa baby, pati yung laging pagpalagi na uuntog na malakas. So, posibleng magkaroon ng concusion. Ang symptoms po nito kapag nagkaroon ng pagkaalog sa utak ay pagsusuka pa rin, pagkawala ng malay, yung lagi nahihilo. Kung toddler na si baby, lagi siya nagko-complain ng headache. Number 4, epekto ng laging paguntog kay baby ay developmental delay. Maaaring magkaroon ng delay sa pagsasalita, sa paglakad, o baka naman madelay po siya sa kanyang school, magkaroon ng cognitive problem. Pati sa school, baka mahirapan siya kung magkakaroon siya ng severe traumatic brain injury. Yung untog na sobrang lakas ha, kaya naman panay lagi ang trauma sa ulo, gaya ng baby shaken syndrome. So, posible pala na magkaroon ng developmental delay. Next epekto is yung chronic traumatic encephalopathy. So, chronic, ibig sabihin matagal. Yung traumatic, ibig sabihin yan yung untog. And yung encephalopathy, sakit po yan sa utak. Ang definition nito ng CTE is neurodegenerative disease linked to repeated trauma to the head. So, kapag paulit-ulit. Bakit? Namamatayan po daw kasi tayo ng nerve cell kapag paulit-ulit na nagkakaroon ng brain injury dahil nga sa pagkauntog. Actually, rare lamang ito at nangyayari sa mga tao na athlete. So, sila yung nag-engage sa contact sport gaya po ng basketball, football, soccer, or boxing. Ano ba kadalas para ma-diagnose na merong CTE ang isang tao? So, experts are still trying to find out how frequent or gaano kadaming beses para masabi na meron siyang chronic traumatic encephalopathy. So, huwag po kayo mag-worry dahil hindi naman magkakaroon ng ganito si baby unless ma-engage siya early sa mga ganitong sports. Yung mga meron tayong mga bata na sumasali na ng taekwondo, no? Taekwondo, boxing, basta contact sports po. Pero yung mga toddler, hindi naman siguro magkakaroon ng traumatic encephalopathy. Number 6, ito. Tanong din po ng maraming nanay ito kung magkakaroon ba ng ganito kapag laging nauuntog si baby. So number 6 epekto, epilepsy or yung sakit sa pangungumbulsyon. So, naku, pwede palang magkaroon ng epilepsy, no, kapag lagi nauuntog si baby. So, gaano ba kadalas at gaano kalakas para masabi na at risk na si baby for having epilepsy? Actually, wala pong sinabing particular number or yung gaano kalakas. Pero, naghanap ako ng article or pag-aaral para sa epilepsy associated with repeated trauma in the brain.
Ang sabi, kapag merong lahi, mas at risk po yung mga batang may lahi or yung mga relatives po nila may epilepsy compared sa mga bata na nauuntog na wala namang lahi. So, mas mataas pa din kung merong lahi po yung bata. Kapag po ba nagkaroon siya ng epilepsy dahil sa untog, mawawala po ba yon or forever na? Well, depende. Kailangan makontrol po yung seizure, compliant po sa gamot si baby, hindi yung nag-stop lang ng seizure for how many weeks and then stop na yung gamot. Hindi dapat. Dapat maintenance yan. Dapat tuloy-tuloy pa din. And then dapat nag-follow up po si baby sa kanyang neurologist. Kasi siya po yung magsasabi na stop na. But in general, kapag 2 taon na, wala nang pangungumbulsyon si baby, pwede niyang magdahan-dahan na magbabawasan yung kanyang gamot hanggang sa mawala na. Pero ang neurologist pa rin ang makakapagsabi na itigil na yung gamot at okay na si baby. O, ito, very interesting to. Epekto ng laging untog is yung brain tumor. So, pwede kayang magkaroon ng bukol sa ulo si baby kapag lagi siya nauuntog? As far as I remember ha, during my med school days, parang hindi naman kasama ang repeated trauma para magkaroon ng brain cancer ang isang bata. So, sabi dito, studies have found little evidence supporting the fact that a brain injury like untog can cause brain cancer. So, wala akong nakikitang tawag dito, lecture na kasama yung untog para magkaroon ng brain cancer or brain tumor ang isang pasyente. Pero ang sabi, however, studies do show that receiving multiple concussions can possibly increase your risk of having a stroke over time. Yun, kapag palagi nauuntog si baby, pwede magkaroon ng stroke. Yes, pwede pong magkaroon ng stroke ang baby. So, pediatric stroke po ang ano doon, ang diagnosis para doon. So, ang symptoms doon is parang sa matanda, ngiwi siya, minsan kapag naglalakad siya, hindi pantay, pero kadalasan ngiwi. But again, don't worry, rare lang po ito nangyayari. Pero yung brain tumor, wala pang ebidensya na konti-konti lang yung evidence. Hindi ilang beses na bang nauntog si baby, no, sa sobrang likot. Kung di naman ganun kalakas, in my expert opinion, wala naman dapat ikabahala talaga. Pero kung lagi-lagi, tapos malakas yung ano talaga, yung untog, and then meron ng ibang symptoms, yung mga sinabi kong symptoms, no? Headache, vomiting, loss of consciousness, tapos yung mga delirious na pala siya. This warrants referral to a specialist, yung mga pedia neurologist po natin. So, para naman sa mga long-term effect, no, kung nag-worry po kayo na baka magkaroon ng ganitong effect si baby, Ang advice ko po sa inyo, huwag niyo pong kaligtaan ng well baby check-up or well child check-up sa inyong mga anak. Dahil dito po natin nakikita or na-assess kung nagkakaroon ba ng delays or nagkakaroon ng abnormality sa examination para kay baby. Baka naman pala dahil sa palaging untog yun. So, ganito ka-importante yung well baby check-up na kahit walang sakit si baby, dalhin niyo pa rin siya sa kanyang pediatrician kasi kami po yung nag-a-assess sa mga ganyan, lalo na sa mga developmental delays or mga developmental milestones ni baby. Paano naman kung laging nauuntog si baby, paano naman natin maiiwasan yung long-term effect? Wala na po tayong magagawa dun sa nangyari ng untog. So, ang gagawin na lang natin habang wala pa siya symptoms na nakita, maliban sa well baby check-up, syempre, kayo din po, i-assess nyo rin siya. Kasi kasama nyo naman siya sa bahay. And then, of course, iwasan na lang natin na mauntog siya ulit. So, anong gagawin? Ano yung mga preventive actions po natin as a mommy? So, pwede kayong maglagay ng mga corner foam. Like, for example, dito, no, maglagay na po tayo ng mga foam dyan. Nabibili yan sa mga online shopping. O kaya maglagay tayo ng mga wall sticker foam. No, meron ako niyan sa bahay kasi malikot yung mga anak ko. Pwede tayong mag-invest sa magandang mat. O kaya kung carpet, no, sa mga playroom nila. O kaya sa kwarto po nila, o kaya sa sala. Maganda may carpet dyan kung malikot na talaga si baby. And then, kung nagbabike si baby, mahilig siyang magsakay-sakay sa kanyang car, no, maganda meron silang protective gear. Maganda rin yung helmet, kailangan meron silang helmet, no? Kasama po yan sa preventive measure ng aming society, yung pagsuot ng helmet. And then, yan, kailangan po ba yan yung pagsusuot ng protective, hindi ko alam anong tawag dyan, basta sinusuot yan dito. So, kung tatanungin po ninyo ako, actually hindi na kailangan yan. Pero kung nakikita po kayo at gusto niyo bumili, pwede naman, bili po kayo, pero hindi na niya talaga as in kailangan na kailangan, necessary, hindi. Kasi baka mabigatan naman siya dyan at hindi siya masanay sa sarili niyang bigat ng ulo na, yung ulo niya. So, syempre, kailangan masanay po siya sa ulo niya, yung bigat ng ulo niya para sa kanyang paglalakad. Pero to protect himself from untog, yun na po kayong bumili kung tatanungin niyo ako. So, yung mga foam na nilalagay sa corner, mat, yon, that will serve them as protective measure for untog. So, last message ko sa video na to, tandaan natin han, na yung brain natin ay may sariling protection. Yun po yung skull natin. Sobrang tigas po niyan ha. Kaya po talaga niyan protektahan ang brain from concusion dapat. Pero sa mga malakas na untog, tapos paulit-ulit, yun yung may epekto kay baby. So ingat or doble ingat na lang po tayo, lalo na sa mga malilikot. So yun lang, kung nakatulong po sa ito, don't forget to like again the video. Share nyo po, mag-comment po kayo. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Salamat!